Ito po yung ating mga i-harvest po yan. Dami. Yeah. Yung pa po sa bandang dulo oh. Hindi naman pala ito malalat. Are hilaw ay ano.
Hilaw po yung iba.
Ah, are po. Ito oh. Pasuyo. Ayan po, sa episode na ito ano po. Ha-harvest po natin yung kay kapanganay po na lansones. At kung kayo po ay anong tawag dun? Kung kayo po ay na ano po, ito yung kanyang kaunahang vlog. Oh, at saka po yung kondisyon po ngayon ni kapanganay ay okay na po. Kumbaga every three, one week, three times po siyang i-dialysis po. Oh. Yan, are po yung kanyang lansones. Oh, hindi pa po siya nakakalusong ay. Ya, ito yung ating aakyatin na. Babanata na po natin are. Davao. Oh. Matamis na are. Ayan po, kata po ay nasa ibabaw na. Oh, yan. Oh. Are na po yung ating mga iha-harvest. Oh. Yeah. Oh. Davao. Sarap po. Yan. Mm. Laki mo buwig oh. Are pa po, laki oh. Isang buwig lang po yan oh. Yan. Babanata na po natin aray. Na po, ating harvest na. Lot-lot na po. Lalaki po yan oh. Maiba-iba na po ang kulay. Good news are oh. Are po ay good news. Gawa po ng are po ay iha-harvest natin. Meron na po ulit siyang panibago yan oh. Ganito po ang bulaklak ng lansones yan. Ito po, kita niyo po yung parang mga maliliit na ito yan oh. Sila po lahat ay nagmula sa gaito oh, yan oh. Kaya po ating iniingatan sa pagtaas yan oh. Yan, napakadami oh. Pan December yan.
Utoy, ingat lang. Pagkakadami pala, oh. Yun, oh. Baka po makapitan natin yan. Po, yan na po ang bulaklak. Oh, wag pong tatanggalin yan pagka nakamasid niyan. Ang dami sa dulo. Diyan, utoy, sa iyo, mandang-manda diyan.
Meron din po.
Pagkadami sa ibabaw, ibabawan, ano, utoy, oh. Pasuyo. Yan, diretso na. Meron na rin pala.
Meron din po.
Ayos ito.
May pangkasunod na ulit.
Oo nga, pan-December. Maabo-abo na rin, oh. Ay, ay, walang dyan naman. Pasensya na po. Dami. Yan, nasa puno pa. Ayun, iba, oh. Sana lahat tumuloy. Ay po. Ay, yun, butit nag-shoot. Na, ay po. Yan. Malwan-alwan pong dulayin yung gano'n, ay. Ari po, pagkalalaki, oh. Yeah. Santol nga, ika. Yari na po isang timba. Utoy, ako na ang bababa. Ano? Dali, utoy, ba natin na yan? Ilang buhog ba yan?
Dalawa po.
Dalawa. Ah, pagkalaki po. <laughs> Hindi kaya kami sa ano. Oh, aba. Nan daw. Ah, pagkadab. Yan, oh. Pagkalaki pong buwig. Oh. Laki. Lalaki pati. Yan, utoy, ano, dali na yan. Bakbakan na yan. Tangga santol.
Giyo, tigi. Ah, puno. Ah, pagkabilis mo. Ang bilis makapuno ay, ano, pagdabaw. Na po. Oh. Ah, talagang. Ah, awas-awas, gi. Bitaw ito, bitaw. Ah, naay na po. Oh. Ay, sa utoy. Ya, ito po yung kay kapanganay. Oh. Hilaw pa yan, ano.
Hello po po.
Tapos po, lipat po tayo doon sa malaki.
Ang lilig po kaya.
Na, ito eh. Yan, din po naman tayo sa isang puno. Na malaki. Bayay. Ito po yung ating mga i-harvest po. Yan. Dami. Ya. Yung pa po sa bandang dulo. Oh. Hindi naman pala ito malalat. Ari hilaw ay ano.
Hello po yung iba.
Ah, ari po. O ito, oh. Paso yun. Nasa ba yung gapas? Ayan. Langgam. Oh. Iba palang, ibang ano po pala yun, ibang branch. Dulayin na po. Ah. Ah, wala.
Yari na po, isang timba. Eh, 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 eh. Ano yung ito, ba't nalakit-ngit?
Na-slide po po ba?
Ay, hindi ba naman nalagitik, pero bala.
Hindi po.
Malaki din, ano, gaan-gaan ko naman na. Nakakalingas din po. Alam niyo po yung lingas. Yung parang nakakangilo. Dulayan na po rin. Ito po, ito po. Ah. Ang tinatapakan po natin, ano na, yun na mababa na. Nag-alambayag na. Ano ito, hindi kaya, ba't nalangit? Ha?
Na na-slide po sa ganito po, nakitkit po.
Ay, ano ka, hindi pa ka mababali. Hindi mo kaya sagutin na, ano?
Ay, hindi ko po alam.
Kakabaak na ay. What? Pakita mo nga ito yung baak, yung, yung baak. Yan na po ay, uya, kakalahati na. Pero baka hindi. Ba, aba, pagkaloko. <laughs> Tigil hinga na po. Tama na. Tigil hininga na. Naara po, isang timba na po. Oh. Utoy, diyan ka sa kabaak. Utoy, ka tumapak dyan yung gapok. Ay, ay, lakad dyan. Diyan ka, iyon ba ang gapas?
Hindi na po.
Akin ang gapas. Yeah. Si Utoy po ay doon. Ako'y din eh. Hiwalay po kami ni Utoy ng ano.
Lalaki. Hilaw po ito, may batik-batik na kaunti ano.
Hello po.
Tama na, hindi ko na pipersay. Parang, para isang timbapal na lang ano. Ano ito, papanin ka pa ng kaunti.
Kukunin na po itong iba.
Ano palagay mo ba, pwede na ba yung banda dulo ngayon?
Yung ilan lang po.
Oo, yung ilan lang. Yung mga pwede na. Ito, sa puno-puno ang hawak pag walang gapas. Yan. Isang timba lang. Padalawang timba lang po ang mahaharvest namin. Gawa po ng balhakan ba? Yun ito yung mahabang buwig na yun.
Diba?
Yun yung mahaba. Yan. Huwag na yung kaduluhan. Parang alakan na tayo doon eh.
Ito po ba?
Baka ayos na. Balhakan na ano. Ano bang inaapakan ko ito eh? Hilaw pa. Hinog.
Medyo hilawin mo po.
Hilawin ano. Madami pa po natira oh. Ay medyo maasim po pagka ganito oh. Yan. Ayos ako ito ita. Ano ito, abot mo na. Oh, wala, batak. Ano? Are po, yung harvest pa uli namin. Oh. Ah, talaga pong tayo four episode na lansones po. Oh, tara. Patatlo po. Ay, yung bulaglag, sayang. Pangkain din. Ha-harvest pa po tayo din eh.
Ay, pwede na, oh. Maabo-abo na.
Namamalag na kalawang ka.
Uy! Oh, mangain ka muna lansones. Mangain ka muna. Oh.
Nakain ng sambal dito ay.
Ha? Ano?
Nakain na kami sambal dito dito.
Ay, nayag, gusto mo ba?
Yung ba rin?
Lansones, oh.
Ito ba yung anak ni Tinantin eh?
Oo, oh, oo. Utoy, akitin mo na yan, oh. Maka...
Mamumuti, mamumuti ka na ba?
Ay, ari, amin dadalihin. Babagyo ay. Walang diyo. Nayo. Sa pilapil po yun, oh. Yun, oh, ah, tikman mo.
Tatay mo kanina natin. Aba, yan pala yung ano yan, oh, lasunis.
Ha? Quality. <laughs> Palagay mo.
Ito ay yung tawag sa ganun, yung malalaki.
<laughs> Oh, giant lansones, malalaki ay.
Ito ay yung Davao.
<laughs> Ay siya, oo. O tayo.
Oh, lasunis kayo.
Tara, dalit, amin puputihin na rin, oh. O tayo. Oh. Ah, o tayo, tayo parang gapas. Kaya ba ilan?
Lima.
Ay siya na, no. Pangalis inip din, ano. <laughs> Natawa si Jeffrey.
Ang ba't na hindi nga na mga maigi, ano?
Madalang.
Sabi magkano isang kilo?
Ha? Isang daan po sa bayan.
Tira na.
Ha?
Tira na, mahal pala.
Ayan na, ba't kikilo pa, tikman mo arit, ari ba, bakit ari isang kilo?
Ako ibibigay sa akin yung
Ya, dali ala.
inakay.
Oo, iya, ay talagang.
Kaya po ang dadalhin sa kanya.
Oo, ito eh. Ari po, Tagalog naman, oh. Aming babanatan.
Doon sa palabak pa daw, wala. Wala bunga.
Wala.
Madalang.
Plus din ang ano, pagkadami pang ganyan doon, hilaw.
Diyan, diyan, diyan.
Sabi ko, wag na.
Timbangan na eh.
Ha? Yan ah.
Hindi, ako'y kukuha na sa kilo.
Ah, wala po kami timbangan.
Maganda ito ay mga lumo na.
Yan, mangain ka na laang.
Ano yun?
Ha?
Tikim na lang.
Oo, mangain ka na laang.
Ah, Hindi na rin nakakain ng isang kilong kuno, isang kilong lasunis.
Ay ba yan?
Ano, ito, ayos na, mga hilaw na yan natira.
May
Maganda na mga unit mabababa, ano?
Oo.
Hindi katulad ng ibang haguho.
Ah, ah, lago.
Wala sinabi, ando sa napupunta sa amin sa Talulong.
Bakit?
Mas mataas pa sa kawayan.
Aba, Diyos ko po.
Taas na haguho na.
Tapos walang sangay. Utoy, wala na ba, utoy?
Hoy, ang gamit namin pangunguhoy, tatlong panabi.
puno na.
Aba, Diyos ko po. Ay, doon, balikan na yan, oh.
Dito.
Otoy, ilang ano yan? Wala na tayo lalagyan. Mapuputi ba lahat? Wala lalagyan, ano? Biyay? Ay, ilang buwig pa ba yan? Kaya mo nang buwigin? Yep, apat na buwig na lang ata ah.
Ay, kahit may konting berde po.
Ay, wag na yan.
May berde-berde pa po ay.
O, ay, wag na ta. Tama na rin.
Kaya po hindi ko kinuha.
Oo.
Hindi na po papuno ko pag berde.
Oo, wag na ta. Ya, ito pa po. Ari po naman po nung ari tanim ng kapatid po naming nawala na. Oo, yung pumanaw na po. Yan, kay kuya. Yung sumusunod po sa akin. Yan po ang kaunting paliwanag lang po ano na maganda po yung halaman yung tinanim natin kumpara po sa katulad po nito. Nawala na po yung nagtanim, ah, napapakinabangan pa po namin. Kaya po minsan tayo ay tanim ng tanim. At kumbaga hindi man darating man yung panahon na tayo na yung nawala, may naiwan tayong tanim. Kahit po bata, ang ituro lang doon sa proseso, kumbaga ay mapapakinabangan nila. Kumbaga nini, may tanim tayo doon na puno, o ganito't gano'n rin ang gawin mo, hindi ka marunong mag-harvest, punta ka sa tiyo mo or kaanak, kapitbahay, pa-harvest mo yun, di makaka-income pa rin kahit wala yung katulad ko po. Oh. Yan. Katulad po nito, oh. Dito natin po mapapagbasihan. Wala na yung nagtanim pero nag-aano pa po. Nag uh, gumagana pa po. Oho. Ganyan po kahalaga ang lupa na pag pinamana sa atin tapos maraming tanim, pwede nating isalin lahi. Oh. At tumatagal po naman ang tulad ng nyog, seventy years. Lansones, mga siguro po, kaya rin tumagal lang ganun. Yung iba, pwedeng mas mababa pa. Oh, yan. Napakaganda po. Yeah, ito na po yung mga harvest po natin. Oh. Davao, ari po ay ano, ah, halos tatlong timba po. Yan. Tapos yung pong native ay isa. Ayun po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po yan. Ingat po lahat. Happy happy lang po. Bye.